Pinagtulungang iahon ng mga otoridad ang bangkay ng lalaking nadiskubre sa Baliyang Barangay Gayaman, Luba, Abra pasado alas tres ng hapon noong Lunes, October six. Ang lalaki posibleng limang araw nang patay.
Kita po ng isang miner natin kasi kukuha lang daw sana ng sample sa kabilang pampang na, di ba yung mga nagmimina ng ano ng ginto.
Mm. Opo.
Di magsasample daw, yun nakita. Sumadsad siya. Sumadsad doon kasi ano, at saka sabi niya parang medyo may tubig pa daw noon nung nakita niya.
Makalipas ang dalawang araw, hindi pa rin ito nakikilala. Kaya naman pahirapan ang pagkilala rito dahil burado rin, maski ang kanyang fingerprint sa tagal na nitong nakababad sa tubig.
Naka-maong pants siya na jog, ma'am. Tapos naka polo shirt na ano, yung long sleeve. Sabi ng ano, yung mga humawak sa kanya, mga embalmer at mga yun, yung si doktor, Doktor Madriaga, nagkandak. Wala na pang pong ano, yung mga tama ng, alam mo na yun, ma'am, yung mga ano, gunshot, ganon.
Mm.
Uh, purely lang daw parang na ano, na ano sa mga matatalas na ano, mga bato, ganon. Na resulta ng pag-anod.
Mm.
Base rin sa resulta ng kanyang autopsy, wala naman silang nakikitang anumang senyales ng foul play. Nanawagan naman sila sa mga residente sa lugar kung mayroon silang mga kamag-anak na nawawala.
Well, for the meantime, wala namang nag uh, ano sa amin. May tumawag pero may yung mga marks na sinasabi, yung mga tato, mga palatandaan, wala namang tato yung ano victim natin, ma'am. Uh, for purposes of uh, D N A examination, nag-request kami ng uh, femur niya, yung femur.
Mm.
Kasi, di ba yung sa thigh na ano, yung sa yung buto doon, may bone marrow.
Opo.
Yun, kasi pag may claimant tayo, eh, <clears throat> nandito lang po sa Luba M P S, naka-preserve yung ano ma'am, yung evidence.
Mga anong oras po? Opo.
Bukas ang kanilang tanggapan para sa mga nais kilalanin o magbigay ng impormasyon tungkol sa biktima. Vanessa Bugtong, R N G News.